Check natin. Pero ayaw. Good day sa inyo mga kabiker. Welcome back sa ating channel. So kung mapapansin nyo tayo hindi nakapag-upload ng ating tutorial sa kadahilan ng nagkasakit tayo mga kabiker. No? Nag-L B M ako, trangkaso at saka B M magkasakit. So kaya hindi tayo nakagawa ng uploads natin. Tutorial naman natin mga kabiker, F I naman, no? Sa mga F I na motor. Tulad nitong Honda Beat, no? So ang problema nito, ayaw gumana yung starter. So check natin kung anong problema at paano paganahin to. So mag-start na tayo. So try muna natin sa push button para makita nyo na hindi gumagana. So susiyan ko. Ayan. Kung mapapansin nyo, wala siyang panel. Siguro battery na nga ito, no? So try natin. Wala, no? Hindi natin alam kung lobat na lobat na o sira na nga yung battery o fuse lang, no? So wala siya. Wala. Ayan. So pag kick, pwede siya, no? Ayan. So mapapansin nyo, naka-signal light pa siya. Ayan, oh, gumana siya. Ngayon, check natin ngayon dito sa battery. So bubuksan natin to. So buksan muna natin to mga kabiker. Check muna natin yung battery kung ilan ang volts niya. At para makita na rin natin kung ano yung problema, bakit hindi gumagana yung starter niya. Buksan natin yung dalawang screw. Hindi kabuk, oh.
Check muna natin yung battery niya kung healthy ba siya, twelve volts ba siya o kulang, para makita natin. Natin sa volts. Ayan. So, improvise na tong one natin. Sa negative, net positive. Oh, twelve volts pa siya oh. So, dapat gagana yung starter niya kasi twelve point six pa siya oh. Healthy pa yan. Check natin. So, what may natanggal dito? Ano ito? Ah, ito yung reserve niya. Ayan oh. Natanggal. Balik natin. Ito. Ito nakalagay yung mga reserve na fuse. So, check natin itong mga fuse. Baka dito nga. So, ang check lang natin dito yung mga pula. Ito, huwag na natin pakialaman to kasi baka sa mga C D I. Kasi hindi natin alam yung kwan ng uh, ganitong mga F I. Basta dito sa battery, ang kwan niya red, no? So, tanggalin natin yung fuse. Ay, parang may bali, oh. Bali na siya, kaya pala. Ito yung problema. Ayan. Check natin isa. Check natin ito mga to. Kung normal ba yung ganun. So, matigas. Ito lang ang, ayan, oh. Oo, oh, ayan. Oo, oh, ito nga problema mga kabiker. Fuse. So, hindi na nababalik. Ayan. Ay, bali, bali na siya sa loob. Isa putol dito sa pagkakaganon niya, hindi siya putol dito eh. Pagka-curve niya sa taas, tulad nito, ang nabali niya dito sa baba. So, hindi makikita, no? Yan, bali siya. Kaya ito siguro yung problema. Ibalik natin tong kanina. Check natin tong reserve. Ito. Yan. <laughs> Naluwag tong paglalagyanan ng reserve niya. So, ayan. Ito matigas. Hindi siya nabebend. Ito. Ginanya mo, bend siya. So, ito yung suspetsa natin. Check natin kung gagana na siya. Ayan. Baka ito na nga. So, susian natin.
Ayun, gumana na mga kabiker. Check natin. Pero ay, ah, <laughs> hindi pala naka-brake, sorry. Ayan. So ito yung problema mga kabiker. Ah, na-bend na siya at bali siya sa dulo. Kasi minsan pag sinisilip natin, pag sinisilip natin, yung dito lang sinisilip natin, pero may part siya rito na sa may bandang baba, doon siya nadali. No? So lumakas pa siya. Okay na mga kabiker. Naman natin, good pa yung battery niya, twelve volts pa siya, twelve point six, no? Natin tinignan sa may fuse. Ito nga yung problema. Ayan, no? Minsan mapepeki tayo dito. Alam natin okay pa, pero pisilin natin na ganyan. Pero pag gumanyan siya, tumutunog, oh. Ayan. So bali. Kaya wala pala siya sa panel, no? Ito yung bali. Fuse. So ganun lang kasimple mga kabiker. Even sa mga even sa mga motor natin, like mga underbone, sa mga motor, basta nawala ng panel, tulad nito, nawala ng panel. Akala ko kasi iba ito kasi F I, no? Kaya trinay natin dito sa F I kung ganun din ba yung sakit. So same lang. Naging problema niya, fuse lang. So check nyo din, may mga pagkakataon din kasi na hindi nakaayos yung fuse. Basta't sinuksok lang, angat nyo lang, siksik nyo, linisin nyo. Tulad nito, no? Uh, ma mabuhangin. So, ayan ang problema. So, ganun lang mga kabayan. Wala muna tayong shoutout ngayon. So, hahabol tayo ng vlog. Abangan nyo na lang yung part two ng chop-chop na motor natin. Kuha muna tayong pyesa at order na rin tayo ng starter kasi nag-i-stock up yung starter, no? So, yun lang mga kabiker. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check, check it out.